Dikit kaya ng sticker dito. May sticker ka naman yata.
Meron.
Basta't masarap, titikman ni Kabayaw yan. Kaya naman pinuntahan ko kahit alam kong maraming tao. Pinipilahan, dinudumog ang lugawan ni Bai. Eh kasi naman gusto ko matikman yung overload nila katulad ng isaw, puso, tuwalya, tito at batok. At kung nabibitin ka pa, meron na silang itlog, sumpia at tokwa.
Saka dalawang ano.
Tokwa, halo ko na sa lugaw, Nay. Iwalay ko yung tokwa. Lagyan ko ng suka to, Nay.
So ayan, nandito ngayon tayo sa may lugawan ni Bai. Tingnan natin at titikman natin yan. Ano na panghalo niya, kuya?
Isaw po, puso, tuwalya, bato, tito.
Batok. Magkano yung pag gusto matikman lahat ng ganon?
Overload po, 100 lang.
Ah, sige, overload. Sige, order ko overload. Iwalay mo yung ano, lugaw, tapos iwalay mo yung ano.
Lugaw.
So, umorder tayo, tikman natin yung overload. Pero yung plain lang, magkano yung plain?
15 lang.
Sa ano po yan?
Opo.
Grabe, dami.
Bay, isa na lang yung puso dito, bay. Ibang laman na lang. Isaw, tuwalya, tito, batok.
So, ito yung overload, laman ng overload. So, ang dami. So, may kasama pang lugaw to. Ayan, yan yung lugaw niya. Gusto mo lugaw?
Opo.
Sige, kuha ka, sabihin mo sa akin.
Kuya, pengen dulu kuya.
Bigyan mo siya yung ano, yung may laman. Yung 35 ba yun? 35? Sige, kain ka.
Salamat po.
Ano na?
Salamat po.
Okay, wala yun.
Ay.
So, ito yung pinakalaman niya. Halo-halo na yan. May isaw, may tito, may batok, may puso.
Birador, ikaw, birador.
Ayan.
Oo.
May timpla ba po? Wala na.
Init ba ya?
So, tikman na natin. <laughs> Nahulog na. Wala tayong pwesto.
60 lang po.
Oo.
Grabe. Ang init ng lugaw tsaka masarap. Malambot yung mga laman niya. Ito, laman loob ng mga baka.
Opo. Lahat po yan,
Laman loob ng baka. Grabe.
Laman ng baka.
Tsaka yung lugaw niya, malapot-lapot. Malasa.
Bay, toko bay ah.
Kahit walang timpla, may lasa na siya. Tsaka nakakatawa, napakaraming laman, no? Sa halagang 100 piso. Grabe, mananawa ka. Kaya natin chili. Teka, sige kuya. Kain na ng kain, ha. <laughs> Lagyan natin ng chili.
Hitman dito yan.
Ha?
Hitman.
Hitman ba yan?
Oh, yan.
Si Hitman pala to. Oo nga, si Hitman nga. Kailan shooting mo? So, ito, titikman na natin na mayroon chili. Ito. Yan na, may chili yan.
Laman na lang dito, isaw, tuwalya, tito, batok, patakbaga.
<laughs> Grabe, anghang. <laughs> Very good.
Meron ba umaga? May umaga kasi.
Tikman na natin.
Nilalagyan ng tagputi ko yun.
Ayos, ah. Masarap, matoge. Magkano to, kuya?
12 lang po.
Isipin nyo, 12 pesos. Pagkakapal-kapal. Panalo. Dito pa lang, busog na ako eh. Ang sarap. Kung gusto niyo puntahan to, ito lang yan. Lugawan ni Bai. Matatagpuan yan sa may Santa Cruz. Bali likod lang siya ng San Lazaro. Kung makikita niyo yung CR na yan, yan. Halos tapat siya. Kita niyo naman yung tao. Bali, hapon ngayon siguro alas 3. May tinda rin sila sa umaga. Ayan. Pero talagang dinadayo to. Lugawan ni Bai. Yan yung regular, no? At regular, ang dami rin. Sabi sa vlogger daw marami, pero hindi. Ayan. Mga regular na customer po yan. Ganyan karami talaga. Bali, nag-take out pa tayo. Dahil nasarapan ako.
Bali, one, ano lang, 190 lang po.
Isipin mo, nabusog ako. Oh. Nag-take out pa ako, 190 lang. <laughs>
Hihingi po ng tulong kasi natanggal po kami kahapon sa trabaho.
Ah, taga saan ka ba?
Morong Bataan po probinsya ko.
Hmm.
Natanggal po kami kahapon sa trabaho. O kaya kahit pagkain na lang po Kuya Rodrigo may bigay, okay lang.
Pagkain gusto mo? O sige.
Opo, Kuya Rodrigo, pagkain na lang po.
Bibigyan kita pagkain, halika dito. Kain ka dun. Sige. Sabi mo sa akin. Hmm. Kuya, pakibigyan niya to. Kakain daw siya. Sige, kuha ka. Akong babayad. Ayan, may humingi sa atin na imbis na pera daw, pagkain daw pwede. Sige, bigyan natin pagkain para mas mabusog siya.
Kumain ako rito, pare, papunta ako City Hall. May ano nga.
Sumpia, gusto mo? Kuha ka ng sumpia.
Subscribe ko agad si Kuya. Kabayaw. Subscribe niya ha.
Ayan.
Wala tayo.
Kuya Bay, maraming salamat nga pala. Kabayaw ulit.
Thank you, thank you rin.
Thank you, salamat.